Hindi ako mahilig sa mga kwentong multo. Hindi rin ako naniniwala sa mga kababalaghan. Kahit pa lumaki ako sa pamilyang mahilig magkwento ng mga kabalbalan tuwing patay ang ilaw. Pero may isang gabi, isang tawag na nagpabago sa lahat ng paniniwala ko. Alas diyes na ng gabi, habang nakaupo ko sa sala't nakatitig sa walang kabuhay-buhay na telebisyon, biglang tumunog ang cellphone ko. Walang caller I D. Unknown number lang. Karaniwan kong hindi sinasagot ang mga ganito. Pero dahil walang magawa, sinagot ko na lang. Hello? Tahimik. Hello? Ulit ko. Sa wakas, may sumagot. Isang mahinang tinig, parang babae. Pabulong. Nandyan ako. Sa likod mo. Napatawa ako. <laughs> Ha? Sino to? Joke time? Putol ang tawag. Wala pang sampung segundo. Tinignan ko ang call log. Walang record ng tawag. Para bang hindi ito nangyari. Nagkibit balikat ako at bumalik sa panonood. Pero ramdam kong parang may ibang presensya sa paligid. Inilibot ko ang mata ko sa sala. Lahat naman ay normal. Tumayo ako at binuksan ang lahat ng ilaw sa bahay. <sighs> Paranoid lang siguro ako, sabi ko sa sarili. Kung ikaw ang nasa kalagayan ko, sasagutin mo rin ba ang tawag mula sa unknown number? Bakit oo o bakit hindi? Pagkatapos ng tatlong araw, naulit ang tawag. Alas onse na ng gabi. Unknown number. Sinagot ko agad. Galit na. Sino ka ba? Hindi mo ba ako naaalala? Ang boses, mahina, malamig, pamilyar na hindi ko maipaliwanag. Tumigil ka na, hindi ito nakakatuwa. Sa likod mo ulit ako. Napakapit ako sa cellphone. Tumingin ako sa likod. Wala. Wala akong oras sa mga biro. Bumagsak ang linya. This time, nasave sa log ang tawag. Tumagal ng eksaktong thirteen seconds. Pero walang numero, puro zero lang. Kinaumagahan, dinala ko ang phone sa isang tech shop. Sabi ng technician, walang kakaiba sa log. Pero tinanong niya ako, "Sir, saan mo nabili itong phone mo?"
Second hand lang, sa online. Bakit? Teka lang ha. Binuksan niya ang isang app para i-check ang I M E I at history ng device. Maya-maya, napakunot noo siya. May report po kasi ito na dating pag-aari ng isang babaeng nawawala pa rin hanggang ngayon. Namatay yata, hindi malinaw ang report. Kinabukasan, lumuwas ako ng probinsya para makalayo. Doon ako nagpalipas ng gabi sa bahay ng lola ko. Tahimik, malayo sa signal, pero alas tres ng madaling araw, biglang tumunog ang phone ko. Wala namang signal. Unknown number. Hindi mo ako matatakasan. Tumayo ako. Sino ka ba? Naputol ang linya. Pagtingin ko sa paligid, naramdaman ko ang malamig na hangin kahit walang bukas na bintana. Nagsimulang mag-flash ang ilaw ng kisame. Sunod-sunod, may aninong dumaan sa gilid ng paningin ko. Nilapitan ko ang lola ko. Gising na rin. Bakit gising ka pa? May tumawag sa akin, la. Napatigil siya. Cellphone mo? Kulay itim? May gasgas sa likod? Tumango ako. Napatingin siya sa labas ng bintana. Ibalik mo na yan. Ibalik? Saan po? Hindi sa'yo yan. Pag-aari yan ng isang batang babae. Anak ng kapitbahay naming pinaslang. Natagpuan ng cellphone na may dugo sa tabi ng bangkay. Pero nawala rin pagkatapos ng ilang araw. Biglang nanlamig ang buong katawan ko. Sinong pumatay? Umiling lang ang lola ko. Hindi alam, pero mula noon, may sinasabi silang kapag pinulot mo ang cellphone niya, susundan ka niya hanggang sa mabalik mo yon. O hanggang ikaw naman ang kunin niya. Bumalik ako sa Maynila kinabukasan. Wala akong ibang ginawa kundi hanapin kung sino ang orihinal na may-ari ng cellphone. Nakahanap ako ng forum kung saan pinag-uusapan ang pagkawala ni Clarice, isang estudyanteng misteryosong nawala matapos ang huling tawag niya sa ina. Ayon sa record, ang huling salita raw ni Clarice ay, "Nandyan na siya, sa likod ko." Kinilabutan ako.
Sa puntong ito ng kwento, ibabalik mo ba ang cellphone kahit hindi mo alam kung saan o susubukan mong sirain ito? Nagdesisyon akong sirain ang cellphone. Pinukpok ko ito ng martilyo, binuhusan ng asido, at ibinaon sa likod ng bakuran. Akala ko tapos na. Pero kinagabihan, narinig ko muli ang tunog ng cellphone. Walang signal, walang battery. Tumawag ulit. Bakit mo ko iniwan? Sumigaw ako. Anong gusto mo sa akin? Tahimik. At sa dulo ng linya, narinig ko ang sarili kong boses. Nandyan ako, sa likod mo. Pagharap ko sa salamin, nakita akong may nakasabit sa kisame. Isang babae. Duguan ang muka, nakatingin diretso sa akin. Ako lang mag-isa ang nasa kwarto. Mula noon, gabi-gabi ko na siyang naririnig. Minsan sa panaginip, minsan kahit gising ako. Dumadalas ang mga tawag. Hindi lang sa cellphone, pati sa landline, sa laptop, sa T V. Paulit-ulit ang boses niya. Ibabalik mo na ba ako? O sasama ka na lang? Hindi ko na alam kung anong totoo. Nagpunta ako sa simbahan. Nagpakonsulta sa pare. Sabi niya, hindi raw ito ordinaryong ligaw na kaluluwa. Isa raw itong nakabitin. Isang espiritong may hinihintay, pero puno ng galit at paghihiganti. May ginawa ka bang kasalanan sa kanya? Tanong ng pari. Hindi ko siya kilala, sagot ko. Pero habang sinasabi ko yon, may naalala akong post sa forum. Ako ang bumili ng cellphone sa mismong araw ng anibersaryo ng pagkamatay ni Clarice. At ang seller, hindi verified. Wala nang ibang impormasyon. Posibleng ninakaw, posibleng hawak pa rin ang espiritu niya. Ngayon, habang sinusulat ko ito, nasa tabi ko ang cellphone. Patay, walang baterya. Pero ramdam kong tinititigan niya ako.
Habang pumipindot ako ng mga letra. Gusto niyang matapos ito. Gusto niyang malaman niyo ang nangyari. Gusto niyang marinig ng iba. At kung binabasa mo ito ngayon, may babala ako sa'yo. Kapag may tumawag sa'yo, galing sa unknown number, kapag narinig mong sinabi ng boses na andyan ako sa likod mo, huwag kang lilingon. Kung ikaw ang nakatanggap ng tawag at malaman mong multo pala ang nasa kabilang linya, susubukan mo bang kausapin siya o ibababa mo agad? Ibababa mo agad ang tawag. Hanggang doon lang ang ating kwento. Sana nagustuhan nyo. Hanggang sa susunod uli. Maraming salamat.